Inilahad ni Engineer Dennis Agtay ng Provincial Planning and Development Office noong October seventeen, twenty twenty-four sa Committee of the Whole ng Sangguniang Panlalawigan ang mga pinaplanong proyekto at programa sa ilalim ng iba't ibang opisina ng Provincial Government ng Nueva Ecija para sa taong twenty twenty-five. Ayon kay Engineer Agtay, ang Annual Investment Program ay nakabatay sa estratehikong layunin sa pag-unlad na nakaangkla sa Malasakit Agenda na nakatuon sa pagsusulong ng sosyo-ekonomikong kasaganaan, kasama dito ang pagpapabuti ng imprastruktura at produktibidad ng agrikultura, pagpapalakas ng komunidad, episyenteng serbisyo publiko, katatagan sa sakuna at pagpapanatili ng kalikasan. Ang kabuang halaga ng proposed A I P ay tinatayang aabot sa ninety-eight point six billion pesos na nakatuon sa mga proyekto at programa para sa kalusugan at edukasyon, kabilang ang Alagang Pangkalusugan Medical Mission, serbisyong medikal ng mga district at community hospitals, pagpapahusay ng mga pasilidad pangkalusugan, drug treatment and rehabilitation programs, at Educational Financial Assistance Program. Isa sa mga pangunahing prioridad ng pamahalaang panlalawigan para sa twenty twenty-five ay ang sektor ng agrikultura, kaya ipagpapatuloy ang Palay Price Support Program, Seed Support Program, Kadiwa na Pangulo Program, Crop Development Programs at Farm Mechanization Programs. Kasama rin sa A I P ang patuloy na pagpapatayo ng mga classroom buildings at e-libraries sa mga paaralan, mga multipurpose buildings at pasilidad na tutugon sa mga pangangailangan ng komunidad. Ang malaking bahagi ng A I P ay nakatuon din sa pagsasaayos ng mga kalsada, kabilang ang konstruksyon, rehabilitasyon at pagbubukas ng mga bagong kalsada upang mapabilis ang daloy ng trapiko at palakasin ang pag-unlad ng ekonomiya ng probinsya. Sinabi ni Engineer Agtay, ang mga programang ito ay hindi lamang iaasa sa annual budget o pondo ng probinsya dahil malaking bahagi ng pondo para dito ay manggagaling sa national government sa ilalim ng mga programang ipinatutupad sa Nueva Ecija.
This is a wish list and it's reflected in our A I P. Marami, marami po dito talaga ay inaasahan natin na manggagaling sa national government. Yung national government po kasi ay nagkakaroon ng iba't ibang programa na bago sila sumang-ayon sa proposal, ang unang tanong nila, yan ba ay nasa A I P nyo?
Mhm.
So ang ginagawa po natin, inilalagay na po natin sa A I P para po pag yung national government agency ay nagtanong, ano ang proyektong nasa A I P na pwede namin kayo ay matulungan, ready, ready na po natin isubmit sa kanila, Your Honor.
Exactly.
Pinagtibay naman sa thirty-seventh regular session ng Sangguniang Panlalawigan ang Annual Investment Program ng Nueva Ecija para sa twenty twenty-five matapos itong i-endorso ng Provincial Planning and Development Office. Kasama si Jerome Tiquia, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.